Ano, check up, check up, check up.
Puro follow up, follow up lang. Tapos
Tapos negative, hindi ma-explain to.
Hindi nila wala, wala
So, ngayon, ang mangyayari dyan, katagalan,
Ang ini-insist nga sa akin ng sir ng ano, ni master ng internal med kasi na, yung tinatanong ko eh, ang bakit may bukol pero walang diferensya. Eh, ang kinakatwiran naman ng consultant na napakaliit ng porsyento, napakaliit ng bukol na
kaya inano ka naman, nilipat ka na naman sa ano. Nung una, anong unang sabi ng doktor? Yung unang-unang pinagpuntahan mo, anong sabi?
Ang yun nga, operahan ako kasi may nakitang bukol sa spine.
Bukol. Ngayon, surgery,
Pagdating sa surgery department, ayaw ng consultant kasi napakaliit na ng
ayaw ng surgeon. Ayaw ng surgeon na kasi maliit lang na ano.
surgeon na hindi raw magko-cause na mag-trauma na hindi ko maigalaw yung
Pero ano ka na nun? Manhid ka na nun.
manhid. Wala na. Bagsak na
Magkukontra-kontra, tatagal ka niyan.
Kaya nga doon ako
Dapat sinabi mo na, paano hindi magko-cause? Manhid na ako. Wala na akong pakiramdam.
Oo nga eh. Kaya doon ako nagsimula ng ano eh, may problema.
Eh siyempre, eventually, palala ng palala yun. Kasi nga, umuubos yung panahon eh. Habang nakaipit nga, ito na nga lang yung sample yun.
Matagal na.
Ipitin ko yung pulso mo. Pag naipit yung ugat mo dyan, mararamdaman nyo mamamanhid kayo. Eh siyempre, 8 taon ako nakaganito sa'yo, or ipitin kita ng goma rito, wala na, mamamatay ang mga ano mo.
Oo.
Kaya tignan mo, nakita ko na kasi siya sa baba, kaya inano ko na eh. Kasi, ang tagal ng recovery nito kung sakaling ano man. Tsaka kailangan nito makita yung ano, yung bagong MRI with contrast. Kung gusto mong malaman yung ano, yun ang pinaka the best dito. Ito kasi medyo matagal na to eh. Pero syempre, hindi nga na-explain. Hindi nga na-explain.
2022, master, meron yung disc niya kasi pwede kaya ipa-print lang yun namin kung sakali.
Hindi, oh, 2022, 2024 na yun. Sabihin na natin ano, for the benefit of the doubt, isang taon ka pa lang nagkaganyan. Pero isang buwan nga lang kitang ipitin ng ganun.
Bagay.
'Di ba? Kasi oh, natuyo na oh.
Mm.
Wala na, butong-buto na to. Oh. Tingnan nyo naman yung difference. Diyan pa lang, kaya sabi ko, unahin na ita, mahihirapan tayong ano to. Mahirapan tayong subukan natin bigyan siya ng ano.
Tanggalin ko, master, yung tsinelas.
Kasi, okay.
Ah, tanggalin ko na.
Siya, lumapit siya rito, bigyan natin ng ano. I-apply ko yung treatment ko. Para tignan natin kung gagaan pa yung pakiramdam niya. Saan ba yung mga masasakit sa'yo?
Ito lang yung portion dito.
Yan dyan, ang masakit dyan.
Oo. Tapos ito, medyo namamanhid na hanggang dito. Pero, yun lang.
Pamanhid-manhid na rin.
Namamanhid na.
Meron kasi rin siyang T, ano, T2, T4. Yung kabilang ano, hindi ko nabasa, hindi ko binasa sa inyo. Pero nandun sa ano, di ba meron din sa ano, sa T.
Mm.
Tingnan, ulitin ko para makita niyo. Long segment poorly defined spinal cord with T2 hyperextend signal from T4 level downwards most severe at T4 to T9 levels. Ano ibig sabihin ng mga T, T, T? T4, T2, T, O to T9. Ibig sabihin yan thoracic. Pag L, sa mga hindi nakakaintindi nito, yung L, lumbar. Yung T, yan yung sa gitna. Yan yung mas mahaba. Yung C, yung sa leeg, cervical. Yan, meron ka rin kasi dyan, kaya masakit din yung ganito mo. Most severe, mas grabe sa line ng T4 to T9. Ibig sabihin nun, mas sira siya.
Mm.
Kasi, ang trabaho ata ni sir, ano yung trabaho mo dati?
Nag-tricycle ako, sir, pero nagbubuhat ako ng ukay-ukay.
Katag-katag.
Oo, deliver ukay 300 kilos, 100 kilos.
Nagbubuhat ka ng mga yun. Doon yun. Doon na ano yun. Doon na dali. Nagkanda putok-putok yung ano niya. Siyempre, tayo mga Pilipino, kahit may nararamdaman, work pa rin.
Oo, sige lang.
Lalo kung talaga namang hindi naman tayo kayamanan, kumbaga hindi tayo may kaya sa buhay, hindi tayo magpapatingin kaagad, tiis-tiis pa yan.
Breadwinner eh.
Napitpit ng napitpit yung spine, ano niya, yung annulus, yan na. Kaya mong lumipat dito, sir. Uy, oh.
Sige.
Lapit mo konti. Yan. Yun. Sige, sige, sir. Ako na, ako na, ako na. Yan. Upo ka muna dyan. Okay, kapit ka sa akin. Yan.
Tsaka yung upo ko, master, parang hindi na pantay.
Yun.
Parang mas mababa yung
Alam mo kung bakit? Ano ibig sabihin ng levoscoliosis? Doon naman yan. Doon naman papasok yung pagkatabingi ng ano mo, para hindi na pantay. Doon naman yan. Yung levoscoliosis, tabingi yung ano mo, tabingi yung spine mo, kaya napapansin mo, hindi na pantay yung ano mo. Ako po'y hindi nagmamagaling. Ang gusto ko lang, kumbaga, magkaroon kayo ng hints o ano, idea rin. Pag kayo'y puro negative ang sinasabi sa inyo, basahin niyo yung impression, i-type nyo sa YouTube o i-type nyo sa Google. I-type nyo what is desiccation, what is diffuse bulge. Yun lang, what is hypertrophy, what is hyperextends ng ano. Kung ano yung lumabas sa ano. Kasi habang panahon, ay habang tumatagal ang panahon at nakaipit yung mga nerve nyo, Una, mamamanhid na kayo na mamamanhid, tapos hindi maayos. Tatagal na katulad nito, 8 taon mahigit na to. Lumpo ko talaga. Tapos pag lumapit siya raw sa'yo, i-deny nung ano. Pag lumapit sa kabila, gusto ganito. Pag lumapit ka naman sa pinag-refera niya, i-deny ka. Naku po. Kasi hindi raw possible na hindi makaka-apekto ng ano. Pero ikaw, manhid ka na. 'Di ba? Manhid ka na, wala na talagang ano. Kahit agapan mo kung talagang ayaw din. Sir, ito sir. Ito lang maitutulong ko, explanation, tapos gagawin ko yung method ko, sir, ha?
Sige po.
Sana makatulong. Pero pag bago pa kasi, nakita nyo naman maraming pumunta rito naka ano, pag mga buwan pa lang,
Sir, yung ganitong kaso din na 27 years old, yung tawag dito, yung
naaagapan. Ano? Ano?
nag-steroids no, na pumunta rin sa inyo. Ano nang,
Ang daming kaso, ang daming sakit din nun eh.
oo, yung malaking mama din.
Oo, ang daming kaso rin nun. Yung nag-steroids.
Mm.
Pero hindi na bumabalik eh.
Ayun nga, ina-update Hmm.
Nakatatlong session sa akin eh. Malakas na yung mga ganito niya, pero yung ano, may konti ng pakiramdam. Pero hindi ngayon, hindi na bumabalik eh, ewan ko. Tagilid ka. Sabihin mo kung masakit ha. Masakit?
Wala, wala.
Oo. Hmm? Tuyot na tuyot yung ano ni sir. Oh. Okay, relax lang, huwag lalabanan. Ganun lang sana kasimple yun eh.